Good morning mga idol. So nakikita nyo sa likuran ko kung ano mga pangyayari. Yan. Sa tindi ng hangin po dito sa aming lugar. Kaya ang ating ampalaya ay bumagsak sa lupa. Kasi isa sa mga dahilan kung bakit na bumagsak yung ampalaya natin, kasi medyo may katagalan ng poste natin. Kaya mahigit na ito 2 taon. Kaya ganyan po ang nangyari sa ampalaya natin, bumagsak siya. Ano, yan. Oh. Pero wala talaga tayong talo dyan kasi yung ampalaya natin medyo matanda na mga idol. So ipapakita ko sa inyo. Ito. Ayun po mga idol. So ang ginawa natin eh kinakating natin dito na side kasi dyan hindi pa bumagsak, dito lang sa kabila. <coughs> Kaya iniwan natin dyan para makalusot tayo dito papunta doon. Ang ginawa natin ay pinutol natin tali. Kasi hindi naman lahat na portion ay na nabali yung mga poste. <coughs> Yun ang natitira. Tapos dito ay kinuna namin ng mga bunga. Kaya lang konti lang nakukuha namin kasi hindi to nai-sprayan dito. Kaya marami ang hindi po madadala kasi maraming uod. So naka ano na yan, nakahalira na yan sa lupa. Yan. So mayroong mga bunga dyan na iniwan namin. Ay medyo mga malaki pang bunga, kaya lang ay maraming tulad nito ay hinog na po, sobrang tanda. <coughs> Maraming naiiwan dito. Hindi namin kinuha mga idol kasi natatamaan dami ng mga uod, kinain ng uod. Hanggang dyan lang, hindi masyadong malaki ang bumagsak. Kaya dyan sa bandang itaas, mayroon pa naiiwan na ilang linya. Ayan, ilang linya lang yan. Bali square yung ano dito eh, yung bumagsak dito kasi doon sa baba sa parte ng ano niya, doon kasi nagmula ang hangin kaya papunta dito. Kaya ang una na bali na mga ano mga poste doon talaga, oh, nanggaling doon. Yan. <coughs> So makikita mo dito.
Yan, nababali yung mga poste dyan mga idol. So ang natitira na doon na lang na side, oh, papunta doon sa kabila. So yung banda na yan ay medyo matibay yan, kaya hanggang dyan yung puputol namin, puputulin namin yan para sa ganun hindi po mahihirapan pag dumaan-daan papunta doon, lalo na po pag nagpitas, kasi plano naman yan ay i-sprayan pa rin namin. So mayroon pa naman tayong nakukuha dito ay kaya lang medyo konti lang talaga, 3 sako lang mga idol. <coughs> So ito na po, naka ano na sa lupa yung ampalaya natin.